Yan, meron tayong gagawin na Honda, Honda A D B na one fifty. Tumirik to mga sir dahil uh, puro na lang siya redondo lang redondo at uh, hindi nagtutuloy-tuloy. Testing mo Kapulong. Huwag ka lang malungkot dahil uh, umagang umaga malungkot ka. Tumirik to kagabi mga sir. Kagabi to uh, dinala sa atin. Ayan, sige. Start mo, kamaya. Okay, hanggang dyan lang po siya. Puro na lang siya ng redondo ng redondo hanggat uh, pinagpatuloy niyo yung ganyan na ayaw umi-start, lulubatin niya yung battery niya. Unang-unang gagawin niyo dyan para matrace ninyo kung ano yung problema nito, basta pinaka-importante wala siyang check engine na makikita dito sa panel na i-on natin. Okay, wala naman check engine na nakalitaw. Ang uh, nakikita nyo lang dyan na umiilaw yung A B S niya. Bukod doon wala na. At uh, ang kilometer niya, ayan, malapit rin siyang uh, gumraduate. Tayo natin para matrace natin. Unang-unang gagawin nyo para matrace ninyo kung ano yung problema nito, dahil ang uh, issue kasi lagi ni uh, A D B one fifty ay uh, fuel pump, basta walang check engine na nakalitaw sa panel. I-on nyo yung uh, susian, sabay uh, silip dito sa ilalim. Mayroong bukasan dito mga sir, tanggalin nyo lang dito yan. I-on mo. Yan, inon, inon na ni Kapulong kaso walang tumutunog. Ganyan po si A D B mga sir, kapag ka once na on mo ng ignition, dapat mayroong tumutunog dito sa part na to. Ngayon, pagka on mo at uh, walang tumunog, ibig sabihin yung fuel pump nito hindi gumagana. In case na nasa ibang lugar kayo at uh, nangyari ito sa motor ninyo, A D B to uh, Click one fifty, parehas ang issue kapag uh, redondo redondo, ayaw umandar at uh, hindi tumutunog yung fuel pump, matik yan na may problema sa ano, sa supply ng ano ng uh, gasolina kung bakit ayaw umandar. Gawin nyo lang pagka A D B motor ninyo at uh, ganito yung naranasan ninyo, tanggalin nyo lang to, makikita nyo yung fuel pump sa ilalim. Ayan o. Tuktukan nyo yan. Kapag nasa ibang lugar kayo, tuktukan nyo yan hanggang sa mapaandar nyo yung motor para magising yung fuel pump kasi nag-short circuit na yan. Kung baka short circuit niya, yung parang nag-stop, nag-stop na lang siya. Pag tinuktukan nyo, umandar, tuloy-tuloy nyo na. Huwag nyo nang ano, huwag nyo nang patayin. Tapos kapag kakunti yung gasolina, buksan nyo na lang yung lagayan nito para makapaggas kayo. Kung sakaling kunti lang. Ngayon, dahil natrace na natin na hindi gumagana yung fuel pump, kailangan natin tanggalin yan at uh, magko-convert tayo. I-convert lang natin to sa Honda Beat na dynamo, yung fuel pump mismo, yung dynamo, yung motor sa ilalim, sa, sa loob nun. Or uh, Click one two five.
Mamaya pag natanggal natin yan, ipasilip ko sa inyo yung pinagkaiba nito ng uh, A D B one fifty saka sa Honda Beat saka sa ano sa Click one two five, yung pinagkaiba ng fuel pump. Kasi mas malaki yung uh, fuel pump ni Honda Beat at uh, Honda Click one two five, same lang sila. Bibihira rin ako nakaka-encounter ng ganun na nagkakaroon ng problema sa fuel pump. Kaya tanggalin na natin to. Medyo uh, kapag ganito yung itsura at maraming kalasin, ito dudukutin na lang natin. Yan, mala malawak naman dito, pero sa P C X mga sir, hindi po kayang dukutin. Talagang tatanggalin mo talaga yung uh, battery housing niya, fuse, lahat ng fairings tatanggalin mo kapag ka sa P C X. Dito, malawak naman dito, kaya dudukutin natin. Tanggalin muna natin yan para mailabas natin at uh, matesting natin na mapalitan at magka, ano, mag-comparison tayo. Yan mga sir, natanggalan na natin yung fuel pump at uh, ganyan po yung naging itsura niyan. Kumbaga, pinaghiwalay natin doon. At uh, ito na yung uh, fuel pump niya mga sir. Mas malaki siya ng ano. Yan. Mala ma malaki yung housing ng A D B mga sir. Same lang din ito sa P C X one sixty. Yan. Kasi hindi natin kayang ilabas ito na uh, ganito yung kanyang clearance, ng uh, buo pa yung clearance. Kaya may iwan talaga yun doon. Basta pinaka-importante kapag once na uh, pinaghihiwalay ninyo to, picturean nyo muna itong uh, wire niya. Kailangan ang uh, rotation or yung position ng wire na to dito sa, sa part ng kaliwa ninyo, negative, positive, yung sa fuel pump yon. Kaliwa, negative, positive. Pagtapos sa kanan naman, yan yung sa floater, negative, saka positive din. O diya, bago nyo kalasin, picturean nyo na lang muna para sure ball kayo. At uh, ito, tatanggalin na natin. Ito na yung fuel pump, natanggalan na natin. At uh, ito yung ilalagay natin. Honda Beat. Labas muna natin. Yan. Kung sakaling ito malaki na, ibig sabihin napalitan na yan. Pero kung uh, same pa rin, kasi may nabibiling uh, fuel pump mga sir na same pa rin ng pang one fifty. Pero yung ginawa ko rito, kukonvert ko na siya sana sa one fifty para mas malaki siya, matagal ang buhay. Ayan. Ito, pag, pagkumparahin na natin.
Yun. Yan. Mas malaki yung sa ano mga sir, ah. Mas malaki yung sa one fifty. Ay, one two five. Maliit yung sa pang one fifty. Kaya ito yung uh, pinakamagandang gusto kong ilagay kasi pang matagalan natin ito mga sir. Yan. Pang madumi na rin to ah. Tapos putol na rin yung ano, o-ring. May crack na. Yan, nilipat na natin. Yan, negative, positive. Meron naman nakalagay dyan. Yan, plus, saka, saka minus. Okay, lagay na natin to dito. Dito sa wire na to mga sir ah. At uh, may ginawa ko dito. Inipit ko siya ng, ano, ng long nose para kapag nilagay natin dito sa terminal, masikip siya, hindi siya maluwag. Para hindi siya naglulos. Okay, dito mga sir, kung sakaling uh, ilalagay nyo yung o-ring, maglagay kayo ng grasa. Purpose ng grasa para pag sa sinalpak nyo dito, hindi na pupunit yung o-ring. Kasi kapag ka once na napunit yung o-ring na yan, kahit bago yung pump ninyo, hindi po yan aandar. Kumbaga singaw siya. Walang pwersa yung gasolinang lalabas dito papuntang injector. Kaya dapat i-double check nyo to. Huwag nyo kalimutan. Okay, lagay mo na kapulong. Lagay mo na sa housing niya. Huwag ka nang uh, tahol ng tahol. Ayan. Yung sinabi ko kanina mga sir, uh, negative positive, yun ang uh, pinakatandaan nyo dyan. Ano nga doon? Yan. Sa ilalim, ayan. Ta kunin mo sa ilalim. Okay, salpakan natin. I-diin mo siya. Ayan, tingnan natin kung uh, hindi ba lumabas yung o-ring niya. Okay, hindi naman lumabas yung o-ring kasi napaka-importante na dapat uh, saktong-sakto yan. Kapag ka lumabas kasi or napunit, alam nyo na mangyayari, parang ano na yan, uh, pari, ano, magpapalit kayo uli or di kaya ano, bibili nyo ng bagong o-ring kasi hindi siya aandar kahit bago yung pump natin. Baka mamaya sisihin nyo yung pump, bakit ayaw umandar? Kahit bago na, yun pala, doon lang sa o-ring. Ayan, mapapagastos yung customer ninyo. Kung sakaling uh, sa customer nyo yung gagawin nyo yung ganito, mapapagastos siya ng uh, malaki kasi mabibili na naman ng bago. Tapos, dahil nga one two five yung ating uh, fuel pump na ginamit, matic po ito na hindi po sasalpak yung kanyang uh, ano, yun. Kaya babawasan natin yung pinakalak niya. Ito, bawasan nyo ito mga sir para maisalpak ninyo. Bawasan nyo hanggang dito, hanggang sa makuha nyo. Kung sakaling hindi nyo pa kabisado ito, ilabas nyo na lang yan, yung nasa loob, para makuha nyo. Dito, ang gagawin ko rito, dahil uh, marami na rin akong na-encounter nito, alam ko na yung limit ng tatabasan ko. Hanggang dito yan, oh. Ayan. Hanggang dito yan. Tatabasan natin kasi one, one, uh, two five na yung ginamit natin na click or Honda Beat. Tatabasan natin to.
Okay, ito na mga sir, nilagay na natin at uh, pasilip ko na rin sa inyo yung, ano, yung wire, positive. Yan, positive niya, ito yung positive. Ilagay nyo sa pangalawa at negative na itong ano, green. Tapos uh, yung floater natin, negative dito, positive naman sa kabila. Yan, okay, install natin to. Install natin doon, bali uh, shortcut ko nga dahil uh, hindi, rin, hindi rin makikita ng camera kasi nasa ilalim. Okay mga sir, nalagay na natin yung uh, fuel pump niya. Basta pinaka-importante ah, yung o-ring nyo mga sir ah, dapat bago. Kung wala naman kayong bago, pwede nyo putulan, pagdikitin, putulan nyo ng maliit, pagdikitin, pagdikitin nyo, gumamit kayo ng uh, mighty, mighty band, para dumikit na dumikit ng mabuti yung o-ring na gagamitin ninyo. Hindi ko na sa inyo na ipakita kasi hindi, hindi rin kita ng ano, ng camera. Gawa kasi ng uh, malalim at dinukot lang natin. Maya maya. Tayo natin paandarin to. Yan mga sir, balik na natin yung ano, socket saka yung uh, fuel line hose. Testing natin ano. Tingnan mo, tumutunog na. Ayan o, tumutunog na. Tapos, paandarin natin. Ayun, mandar na. Tapos, silipin natin doon sa ilalim. Check natin. Kapag ka-on natin ng uh, fuel pump, dapat tumutunog. Okay, off mo. Isa pa. Isa pa. Baka natsambahan. Okay. Yung yun po yung tunog ng fuel pump. Sinyalis po yun na gumagana na yung fuel pump niya. Pagka-on lang natin ng ignition, tumutunog ka, dapat kaagad yung kanyang ano, uh, fuel pump. Basta walang check engine, matic po yun na aandar yung motor ninyo. Basta walang problema sa ano, dito sa side stand. Yan lang po yung gagawin yung basihan mga sir. Tapos, yan, pasin ko rin, oh, yung rubber link niya. Palitin na rin. Start mo ulit. Isang beses. Ayan. Isang uh, pindot lang natin, start na siya kaagad. Hindi ka kanina, na puro na lang redondo redondo. Hanggang sa hindi na, hindi na kayanin ng battery mo, malulubat ka na lang. Kapag ka gano'n ang nangyari, nasa ibang lugar kayo mga sir, at uh, nakalimang push start na kayo, hindi pa rin umaandar yung unit ninyo or yung motor ninyo, buksan nyo yun nandito. Tuktukan nyo lang yan. Habang inuon nyo, tuktukan nyo.
Kapag ka tumunog, start nyo na agad. Tapos wala nang patayan dapat yun hanggang sa makauwi kayo. At kinabukasan, pwede nyo nang dalhin sa mekaniko para mapapalitan. At least, uh, meron na kayong idea na hindi na kailangan pang marami pang kalkalin kung ano-ano na lang yung pabibili sa inyo kapag uh, ganito yung naging problema. At least alam nyo na kagad yung bibili ninyo, fuel pump lang kagad. At uh, kung sakali naghahanap kayo ng fuel pump, message nyo lang ako. At uh, marami din akong mga stock na ganyan. Yung tulad sa nilagay ko dito na pang ano, pang uh, Honda Beat, Honda Click, yan, parehas lang yung fuel pump niyan. Si Click one fifty saka si A D B magkaiba. Pati sa P C X maliit din. Ang mga sana, balik na natin yung kanyang upuan at saka yung box. Yan, lagay na natin. At uh, smooth na smooth na yung kanyang uh, andar ng motor, yung lagas-gas sa C V T yan mga sir. Yan, makakabiyahe na ulit siya ng ano. Kasi pabiyahe niya ito ng ano, Pangasinan. Sa katapusan itong buwan na to. Yan, gano'n lang kayo niyo mga sir, kung sakaling uh, same yung problema dito sa ginawa kong video na to. Kaya nyo na lang po yan.